Yan, magandang hapon mga kakosmi. <clears throat> Live tayo ulit. Kwentuhan tayo at nakapag lunch na po ba ang lahat? Nakapag lunch na po ba ang lahat? Mga kakosmi, ayan. Right, live tayo ulit para paoras, palipas oras at siyempre paoras na rin sa ating channel. <clears throat> Ayan. Mag-inom tayo ng maraming tubig para sa ating katawan maging malinis at siyempre iwas tayo sa heat stroke dahil mainit ngayon. <clears throat> Right? <clears throat> So ayun nga pala, <clears throat> may bagong vlogger na naman nga pala na namatay, si Shin Tauyon ba yun? Yan, nadisgrasya sa motor. Dapat mag-ingat po tayo. Eh, pag ganun pa, pag nagmumotor tayo, kailangan mag-helmet. Mag-helmet po talaga tayo kasi delikado. Yun, parang hindi naman gaano grabe yung mukha niya, ano, pero parang ano ata, ano ata yung utak. <clears throat> Yan. Mag-ingat po tayo. Isang ano yun, vlogger, masikat na vlogger yun. Parang taga Visayas. Yan, taga Visayas. Ano, may followers siya sa Facebook. 1.2 million followers. Sikat siya, lagi kong napapanood din yung mga reels niya dumadaan sa timeline ko. Nakikita ko rin. 1.2 million followers. Ayun, 1.1 siya, tapos nung namatay na tuloy, 1.2 million followers na. <clears throat> Kaya yun mga nagmomotor mga Cosme, yung nagmomotor dyan, doble ingat tayo. Magsuot tayo palagi ng helmet para sakaling hindi natin na ano yung disgrasya, hindi magagrabihan yung ulo. Kasi naka-helmet tayo. Yung full face na helmet, yung nakaano talaga. Yan, maganda yun. <clears throat> Yan. Shout out sa nag-iisang viewers. Kung sino ka man, mag-comment ka lang dito para ma-shout out ka. Yan. Thank you so much sa laging suporta. Uy, thank you so much sa 13 viewers. Ayan, kung sino mag 3 minutes and 15 seconds, may 13 na viewers na tayo mga ka-idol, mga Cosme, ayan. <clears throat> Kung sino man po kayo, mag-comment lang kayo para ma-shoutout ko kayo. At kung meron kayong channel din, mayakap ko kayo. Ayan, magsuportahan tayo. Yan, nagdagdag na ako. 18 viewers na tayo. Oh, tuwang-tuwa na rin ako niyan. <laughs> Sa dalawang viewers pa lang, tuwang-tuwa na ako guys, mga Cosme. Yan, and siyempre meron tayong one like. Ano lang, love, love lang, love, love. Yan. Ito si Cosme ang nagsasabing magmahalan tayo. Huwag tayong mag-away-away. Dahil ang ating buhay ay hiram lang dito sa mundo. Kaya kinakailangan magmahalan, magbigayan. Ayan. Magpakumbaba sa kapwa, huwag magmataas. <clears throat> Yan. Ayan, yung 18 viewers, naging 6 viewers na lang. Ano ba yan? <laughs> Sana sa araw-araw na ano ko, makilala din yung channel ko. Kasi ano talaga, kumbaga maka ano rin tayo, maka ano din tayo sa ating kapwa. Yan. Thank you so much. Ano, ito, <clears throat> ano ko kayo dito. Ikot ko kayo dito sa aking ginudutihan. Yan mga BJMP yan oh. Ligo sila. Yan mga BJMP. Yun oh. <clears throat> Ano, galing firing yan. Yan. Itong pinakamasipag din dito sa amin. Nagtatrabaho yan. Yan. Tata Ramil. Yung pinakamasipag na trabahador dito sa beach namin, sa Bitoon Beach, sa pinagdudutihan namin. Ayun, oh. Shout out, Tata Ramil. Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out mo yung ano, yung pamilya mo dun sa Samar. Si abot tayo dun, abot.
Ah, okay na.
<laughs> Yun lang. <laughs> Yun lang. <clears throat> Yan. Yan, paikot to. Yan, hall yan. Yan, dorm. Kung yung mga sa DepEd, dito sila nag-ano pag maramihan, dorm yan, taas baba yan. Tapos, yung hall sa DepEd din, kahit anong ano sa gobyerno, dito sila nag hall, session hall. Yun, pinakamalapad na hall din, pinakamalaki. Yan. Alam mo yung mga BJMP, ang iingay nila.
Yung galing kasi sila, may firing range kasi dito sa Bitoon. Galing sila doon, eh last day nila bukas. Kaya ngayon naligo-ligo sila ngayon. Dito mga BJMP, no. Yan mga Cosme yun. Sasakyan nila. <clears throat> Yan, nagpaalam sa akin. Sabi sa akin ng babae, eh galing ako doon, nag turnover ako nung sa entrance fee. Opisina pagdating ko dito, inarang ako ng isang babae na BJMP. Eh nagpaalam sa akin kung pwede daw mag-stay muna sila ng kahit saglit lang. Eh maligo-ligo lang sila kasi bukas last day nila sa firing range. Sabi ko okay lang, walang problema. Pero hindi naman sila nag-cottage kasi pag nag-cottage may bayad yun. Ibang usapan na din yun. Yan, ayan ang gate. Yan ang dagat oh. Yan. Ayan, may mga tao doon oh. Yan. Yun, yung mga bata na yan nagpi-picture-picture. Ayan, dagat na yan. Yan, ayun oh. <clears throat> Yan. Shoutout sa mga nanonood sa ating live. Pakishare po, pakishare ng live natin. Yan mga kakosmi, pakishare po para dumami tayo. At subscribe na lang ng YouTube channel ko, Robert Cos TV. Yan, itong ginagamit ko na to. Yan ang legit account ko. Tapos, yung Facebook page Robert Cos. Yan. Sir Jobin Calix Disuyo, Philippine Disuyo. Buti na lang Pilipinas. Ah. <laughs> Opo. Pilipinas tayo sa Pilipinas tayo nakatira, sir, idol. Problema, maano, medyo magulo pa. Nag-subscribe na ako. Ayan, salamat idol. Sir Jovin Calix Disuyo, ayan. Thank you so much. Ako nang bahala mamaya sa iyo. Magsasubs din ako sa iyo kung may YouTube channel ka po. Salamat. Ha? Welcome. Oh, hi na muna sa ano. Hi, ayan oh. Ayan, mga estudyante, binigyan ko sila ng ano, hindi ko <laughs> sila siningil dahil mag picture picture lang daw. Ano raw yung project sa school. <clears throat> Sir Jobin Calix Disoyo, taga saan ka po, idol? Yan, maputik dito sa amin.
Kuya God, wala pa rin po. Hindi pa pumasok si Lino?
Wala pa po.
Di pa rin po pumasok dito. Oo nga po, negative pa po yung ano, muscle ko. <clears throat> Grabe, mahaba-haba yung brown out dito sa amin. Dahil yung cut off siguro dun sa labasan, bumaba. Kaya generator, simula kaninang umaga. Dami ng gastos sa ano, krudo. Ayan. Shout out sa lahat ng nanonood sa 3K viewers. <laughs> Ah, grabe, 3K viewers and 2K si ano, palos, ano? Palos, palos. <laughs> Like. Yan. Ano bang magandang ano pag-usapan, mga idol, mga Cosme? Kaya ngayon nakakapag-live ako kasi walang gaanong customer. Yan. Pag meron kasi yan, lahat na yan, marami, punong-puno yan ng customer. Lalo na itong ano, mag-New Year. Yan, napakaraming customer dito. Sa taga saan kaya to si Sir Jobin? Yan. Ano ba ang magandang ikwento-kwento, mga idol? Yan, alam niyo yung cellphone ko. Nakikita ko yung cellphone ko sa sarili ko. Ayan, oh. Ayun. 10 minutes in ano na tayo. Pag mahaba-haba kasi, matagal ano, mag-upload. <clears throat> Yan. Tarami lang sipag niyan. Hanggang 4 lang yung ano nila, duty. Tagalinis yan sila, tagalinis dito sa beach. Mainit dun sa pwesto ko, dun oh. Tingnan nyo. Pakainit. Eh, lumipat ako dito muna sa ano, sa may punong kahoy, ayan oh. May puno dito, dito rin ang motor ko. Dito na muna ako kasi sobrang init doon. Baka mamaya maluto tayo, ha. Ayan. Share nyo na po, share. Share na yung live natin mga idol, mga kakosmi. Yan paikot to. Dagat.
Sobrang init. Ay ka. Buhay ng guard. Kahit mahirap pagtiyagaan. Lalo na pag maraming customer. Yan medyo ano, tapos tawag nito. Nakakapagod din minsan lalo pag matagal ka na sa pag-guard. Nag-guard ako 12 years, 2012 pa 15 years na ata. Simula nung ano ako, nag-graduate sa high school. Yan. <clears throat> Sige po, mag-end live na po ako mga idol. Mga Cosme, ingat po kayo. God bless us all.